DXDC Radyoman Report.
Sobra 30 mil ka mga churchgoers ang narecord sa Police Regional Office 11 atol sa unang adlaw sa Misa de Gallo sa nagkadaiyang simbahan dinhi sa Davao Region. Matod ni Police Major Catherine Dela Rey, Pro 11 spokesperson, no untoward incident ug generally peaceful ang Davao Region karong adlaw, Disyembre 16, 2023, sa pagsugod sa Simbang Gabi. Nagbuntar og mga police assistance desk ang kapulisan gawas sa mga simbahan para sa mga concerns sa publiko. Direktiba ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Alden Delvo sa tanang provincial ug city directors nga dili lang mamahimong visible o magpakita og kadali sa ilang pagsuta sa peace and order sa kada simbahan.
The Misa de Gallo and generally for the whole December na mga activities, ang iyang directive is to intensify ang police visibility diha sa mga areas of worship, places of worship, kaning sa mga major thoroughfares, like commercial areas and other places of convergence. Pero dili niya gusto na kanang visible lang gani. Gusto po niya nga ma-feel ang police na naa. And then, ma-communicate yun siya sa kung asa siya nga AOR nagpuyok-puyok, dili na ilaka na murag wala lang pakialam nga nilakaw lang. Gusto niya nga makig-istorya or makig kanang halubilo, madmadunggan, kay dili lang yung nga visible, dapat he or she can be heard and felt diha sa iyang ginatuyok-tuyukan.
Gitinguha sa PRO 11 nga zero incident sulod sa 9 days nga Simbang Gabi ug padayong giawhag ang publiko sa pagsunod sa mga protocols and security measures. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.
Tatak RMN.